So, Raya nga, lunes, October 20, formal yun yung ginbuksan, no? Pro Kalibo Horror House. Yung ro ni Kalibo Mayor Juris B. Sokro. Although, dayang daya nga rin uh, horror house ay klaro ko nung no, wait government fund, yung ginagastos ka ra, ay funded it. Halin sa personal mata nga uh, resources ni Mayor Juris. Uh -huh. Agraya hay uh, may private daya nga organizer. Ag okay. uh, successful no ro naging opening traya eh karang uh, Kalibu Horror House medyo blockbuster imout uh, siguro nato yung blockbuster dahil propila karahay halin sa mismo no nga uh, uh, horror house uh, di Maagma Street Astag, gid ka to sa may uh, Rizal nga to. Paliko, pagwaon yarn ikaw it, uh, Rizal hay sa ka toro pilan. Mm, mm Okay. Bali, may una kita ma'am nga data o record kung pila itong kabilukan tanan ka being nga nag uh, add to or daya ka rin nga nagsambunggit sa first day kung pagbukas ito ito ka rin niya kalipo or house. Mm, mm So, based sa ticket number, as at 700, no, ro, oh. ang dagin accommodate ah mm -hmm. uh, dahil nga ni, sa limited time malang man, nag-start it 7pm until uh -huh. 12am. So, medyo mo man yun kaabot it eh, 12am dahil nag-ugan. Mm -hmm. uh, Raya ro, numbers it, eh, mga nagsugod, except for sa mga officials nga, ah uh, nag-testing ano, no? nag, nag anay sa Daya, karang uh, uh horror house. Mm -hmm. So, almost 700. Na-meet na kita dong limit na itong karakabi, ma'am, sa first day. Yes, so. Actually, kung i-add man na mga officials, agro, ibang, uh, what, di kata sa ticket number, mga 700 uh, plus, imo mga bumbo Okay. Bali, uh, hasta, yet, uh, anong adlaw or, or anong month, ma'am, mag-buhay uh, buhay, dong uh, raya karang uh, kalibo house? Mm -hmm. So since this is in accordance to All Souls Day, mm ang gidi mo sa do yung adlaw no, do yung ang ah, ano, last. Okay. Pero kung uh, medyo maghina ang man abemana ag uh, medyo abuon man niya napasugod ag mm hindi -hmm. un gid abemana maghaba rumapropila no, ay basi mm -hmm. ma early nanda man niya i close to daya ka lang horror uh, house. Mm -hmm. I think medyo sa uh, ano ang dano ma'am no uh, termino it aton karing alcalde sa makaron kay Mayor Jury Sopro since nga nakaangkon kita it dayang uh, ano uh, horror house yes aton nga banwa Yes tama no ro aton nga first nga kalibo horror house ay last 2022 sa may dating uh, panay technological college so Uh, nagpadayon raya pero may isang bagon kita nga nagpundo that, uh, um, mm, dahil medyo may calamity that time or uh, may nagpabong towards uh, nga ng mga uh, situations. Pero uh, sa term ni Mayor, daya actually inspired imaw sa Horror House ito sa Las Piñas. Mm -hmm. uh, for me, abigto si Mayor. No? Uh, po mm -hmm. ama tayo, gagtok kami ito. And once a year, gagtok kami ito. Mm -hmm. uh, -ga, Gina-experience naman no? rin tayong uh, Horror House ito. Ay medyo... Uh, replika yang mau uh, horror house mm, okay. So, uh, private organizer, so meaning, uh, ano naman uh, parang kung nag-design ka na, halin manito, or? Um, so, so iya no, taga iya matakaton, okay, taga ia, pero... Ano imaw, uh, ito man imaw permiron kung gaagto kami. Uh -oh. Bali pilang bato rong aton nga bali uh, ginbo abimana uh, karang uh, artista as daga playing uh, role no it uh, syempre yung mga creatures nga mga makagadlok baga una sa sulit karang sa aton nga pagkutan sa organizer hay may 17 ka mga actors na sa sugod hmm. Uh, medyo kakibot nga niya, niya. Cyrus. No. <laughs> <laughs> Kami But... kararuunan nga. Nagsugod ikto. Eh, hay uh, maskin ako ay sanay ako sa doyon nga pag-organize ako dati nakibot ako na ako sila <laughs> dahil abo tabi nga no medyo maze abe iba oh. tas mm. ag <laughs> uh, hindi um, malikawan nga may matungat asing likod asing kilid ag <laughs> uh, mayunat ang agabantay kaya mo unahan, nga huwag ating kasahid kung si Intay sa isili mo dampi so mm. tama kami namin no kung ikaw ay mahilig sa mga makarang mga kagadukan eh Ah, uh, mo experience. Uh, kung gusto naton nga matril or maadlokan ay sugod yung kita sa aton kanya Kalibo Horror House. Pila man dong entrance fee naton ma'am if ever uh, kita uh, bata, uh, teenage kag maguwang. All age. It, um, actually may age limit of 12 up. Ay okay. 50 pesos imo. Mm. Doon yung the general admissions. Mm, okay. Ano man tong uh, mga ginapagbawag natin una para ma'am? Especially, syempre, basic kung uh, may mga abusador man baga. Ano ro raya ka ng mga rules naton sa sugot ko aton ka niya kalibo horror house? Mm -hmm. So may aton niya waiver nga ginapermahan before kita magsugod, no? Mm -hmm. uh, Sa bilog ka na hay, do pinaka ginabawagan, gid, hay, ro. Pagbuyot or pag-touch it dahil mga uh, accords dahil mm -hmm. Ah, um, uh, dali. Ang gilang ba? Sorry, may nagtawag. So, do, ginabawagan, hindi ko nila pagbuyot sa atong mga mga actors na na hindi nyo pagbuyitan. Mm. May mga past experiences, Sabing sobrang kakibot ay hey, si sampal or <laughs> nababayo or ano, no, nasis, nasisikol. Uh, hindi nato na pagbuyitan sa daag. Uh, sa bilog pag -indahay. bawal una may mga sakit sa tagi-pusoon, mm -hmm. may mga underlying conditions na hindi pwede ikaw nga makibot ikaw or mabasi kung uh, claustrophobic ikaw ay medyo mm -hmm. enclosed bit lugar, no? At uh, hindi ang gig mag uh, hindi pag do'y last time ay medyo may mga nawasak ano, mm -hmm. mga mga ah uh, -props. Mga, props. Hmm. oh, ang pati pader ay naggagabot. So doon bawal gidro yun uh, nga. mga ano. Ah, oh, grabe na siguro na nga. So, sobrad... kinagampag ma'am, sulit kita kita na nga pagbisita. <laughs> Oo, oh, oh, tama no. Ag uh, -huh. so, sobrang, mas uh, maski mga nga ni, actually na akong kabatch nga nagsuday mga pamatanon yung mga gaki ga ay gasinggit mm -hmm. sa nga gaki ako pero gadagagan rin sa na <laughs> <laughs> dami siguro bisita na <laughs> uh, dapat way, itry mo ma gitra sir <laughs> <laughs> Mapila kami na sa sunod ka ragit, ma'am. Uh, by the way, ma'am, uh, even though nga uh, Daya Karahay funded, no? Magaling sa sarili nga uh, gastos ni Mayor. Nung magiging kita ba, kara ma'am, uh, may parang particular ba kita karon niya matunan? Uh, especially kung ano man una karon niya mga proyekto or programa. It aton uh, karon niya gobyerno or ni ano, uh, Mayor Juri Sokro. So since raya yeah, hay ano no uh, private ay so mm -hmm. sweldo ay ginabuo man una sa entrance fee mm -hmm. ag, sa pilang years ay aton gid na na notice na medyo win-win yet -win, -win it, again na no, bagay break even sakto ang gidro kinakita para man sa mga actors sa mga mm -hmm. agabantay una sa gawa sa ticketing booth So, okay. Raya, hay, uh, parang para gitano sa pasadyan, ko kay Mayor Day, so, gita na, na mag-enjoy nga ni Barato at agidro entrance fee. Mm -hmm. And, uh, kung may una, man, gitman niya sobra, may mga, there were times before nga, ano, no, gina, gina pang gastos sa ibang mga, pinangano. man, man, mga papamahaw, mm -hmm. sa mga, uh, kung may amon mag ng mga bisita. Abo, abingga benchmarking niya, yung no, ng ibang lugar. Ako, amatay what wa, wa, tan, naka, wa, ba, dyan, tan, mo, Ano, man, doon, yung buo, man, natin, sa atin, sa So uh, at least no uh, doing ganing ma'am no. Uh, my ma experience it mga pumuyong kalibonan kalibunan and even daton karon nga mga kaiping uh, mga municipality uh, no nagbisita uh, bisita, git sa aton karon nga kalibo or, or uh, house. So sa mga karon ma'am siguro lasti lang git uh, eh, aton karon mga pagingkanyo pa no dugang sa aton mga pumuyo buko nya mangiya sa banwa kundi sa kabilugan sa aton karon no? yes, nga probinsya kara ita. magawi sanda no ya sa aton experience dong uh, aton nga kalibo Okay. So, uh, ginatay la ko lang tayo opportunity nga. Kangayon ko sa Kalibo Horror House, o naroon mo sa Dima Agmad Street, sa may corner Rizal Street. Uh, Graya okay. nga rahay, uh, limited yung gidimo mo nga oras. Kada dag hmm. doon, yung ginapreparahan yun para ma-experience ninyo, no, Raya na uh, kind of event iya sa atong banwa nga ngani sa mga wa pa ka experience itay ang Kalibo Horror House mga una sa atong mga neighboring Uh, municipalities, mag-agtoon kamo. Uh, kung kamo ay mahilig sa kaladukan, hey, this is your time nga raya ganda inyong i-experience uh, at i, ag -i the moment. So, thank you, Bambu Cyrus. Ag Sabay pong makita ka na, Monigto. Sige, <laughs> <laughs> ma'am. Thank you, thank you so much, ma'am. Good morning, ma'am. And uh, God bless you, both. Thank you. Good morning. Thank you.